Akin na, meron pa eh. Ito pa pala eh.
Oh.
Ah, sige na, lumabas ka na. Punta ka na doon, sumama ka na sa mga barkada mo. Pwede na to.
Meanwhile.
Hoy, late na ako.
Kumain ka na!
Ano bang ulam? Corned beef. Hoy! Alis na nga ako, late na ako.
Ano?
Alin?
Ano?
Magra-rides nga ako saglit eh. Eh, inaantay na nga ako ng mga barkada, mga tropa.
Kumain ka na, kumain ka na.
Kumain na nga ako.
Anong kakainin mo?
Doon na ako kakain kung saan kami pupunta kasi nga...
Bakit? Akin na.
Ang alin? Ah... Oh. Pwede na yan. Alis na ako.
Kulang pa to. Wala tayong ulam. Tinan mo, corned beef lang ulam.
Ano pa bang... Magkano lang yung corned beef binili ko kanina?
Wala tayong bigas. Kulang to.
May bigas pa dyan.
Wala. Walang bigas.
Oh, isa na lang ganyan. Oh.
Oh, ito lang?
Late na ako. Siyempre, kailangan ko rin ng budget.
Kulang to. Ang hirap-hirap nga.
Anak ng topa.
Ang hirap-hirap ang iinis sa mga anak ko. Tapos gaganyanin mo lang ako. 2,000 lang. Kulang pa yung pamalengke. Alam ba magkano bilihin ngayon?
Inaantay na ako ng mga tropa.
Alam mo magkano bilihin ngayon?
Ano?
Ha? Magkano yung karne?
Nagsasagada nga ako, 100 lang budget ko.
Ah, yung sa akin hindi pwede dito. Maraming tao dito. Hindi pwede.
Pambira naman.
Baka ano, magugutom.
Oh, last na yan.
Ay, hindi pwede to. Kulang yan. Akin na.
Anak ng topa.
Kulang yan. Kulang pa to.
Oh, last.
Magpapariband pa ako.
Ha?
Magpapariband ako.
Yawa. Oh, 2,000 reband. Yan, 2,000 pang reband.
Pamanicure.
Manicure. Oh, manicure. Tapos na.
Pambayad ng tubig.
Wala pa tayong bill.
Ay, baka dumating yung bill. Mamaya wala pa tayong ano.
Sa first week pa ng February dadating ang bill.
Nako, baka dumating yun ngayon. Tingnan mo.
Tubig. Kuryente.
Kuryente.
Oh, tubig, kuryente. Kasama na yan, tubig tsaka kuryente. Sige na, alis na ako.
Oh, sandali, wait lang.
Ano?
Kulang pa, ano ba yan?
Ano yan? Kulang.
Bibigyan mo ko ganito lang?
Ah, putya. Kakasya na yan.
Kulang to.
Tignan mo. Tubig. Kuryente. Pang-reband. Pambili ng isang sakong bigas tsaka pang ulam mamaya. Oh.
Kulang yan.
Ano pa to?
Budget ka mo, oh.
O pang grocery, kulang yan.
Pang grocery.
Ang dami-dami. Ba't akala mo ba sa grocery, eh, ang mura-mura? Akala mo ba yung 3,000, 4,000 mo eh. Kulang.
Anak ng tuko.
Ah. Akin na, meron pa eh. Ito pa pala eh.
Oh.
O, sige na, lumabas ka na. Punta ka na dun, sumama ka na sa mga barkada mo. Pwede na to. Ano, may pang grocery na pala eh.
Ito.
Pang isang buwan na grocery na to. Mm. O, akin na. Baka ano pa. O, tama na. Pumunta ka na dun sa ano, saan ka pupunta. Umalis ka na. Doon na, doon na, doon na. Alis na, alis na. Aalis ka, di ba?
Eh, may natira pa dito. Meron pa natira.
Akin na, akin na.
Ito. May natira pa.
Oh, umalis ka na. Umalis ka na, alis na.
Ah, sige na.
Ah, sige na, ingat ka ha.
Wala nang aalis.
Ingat ka.
Oh. Ikaw na. Sige na. Wala nang aalis.
Aalis ka kamo.